Meron ka bang advice sa mga newbie or aspiring fancier? Baka may
Sa ano, sa mga newbie, ano lang, kung talagang may budget, talagang pumunta kayo sa ano, yung mga nananalo ng mga ibon.
Ibang ibon.
Tanungin nyo yung, oh, alin dyan yung nanalo mo? Oh, ito, sa sir, baka pwedeng makakuha ng line yan. Kaysa magsusubok pa sila ng ibang ano, doon na talaga sa mga ano na.
Nananalo.
Saka dapat nakapokus doon sa ano, hindi yung gaya-gaya lang yung pag-iibon.
<laughs> Hirap.
Saka hindi biro ang ibon, para ka rin nagapakalis.
Oo. Oo, nagpakalis. Eh, mabigat din.
<laughs> Sobrang ano yun. Saka tiyaga. Talagang kasi pag may trabaho, mahirap kalaban.
Ay,
Mahirap kalaban ang time sa pag-iibon, lalo na pag derby race.
Oo. Pag hindi mo naasikaso.
Oo. Ako, isang number one enemy niyang pag-iibon yung oras.
Mm.
Kailangan talaga may oras ka.